Ituloy ang laban tungo sa kapayapaan at kaunlarang matagal nang inaasam. Yan ang sinabi ni Pangulong Aquino sa kanyang mensahe sa paggunita ng EDSA People Power Revolution sa EDSA Shrine kanina. Sinabayan ng kabi-kabilang protesta ang isinagawang programa. Makibalita tayo kay Jennifer Solis.
Sa ikadalawamput siyam na anibersaryo ng People Power Revolution, ginugunita ang pagtatagumpay ng demokrasya ng bansa at pagluklok kay Corazon Aquino bilang kauna-unahang babaeng presidente ng Pilipinas. Isang malaking hamon para kay Pangulong Aquino ang araw na ito. Kabi-kabilang protesta ang sumalubong sa kanya para manawagang bumaba na siya sa pwesto. Sa Baclaran, maagang nagtipon ang mga militanteng grupo mula Southern Tagalog. Bumuo sila ng human chain bilang pagpapakita sa panawagang pagbibitiw ni Pinoy. Sumama rin sila sa mga nagprotesta sa People Power Monument. Nagsagawa rin ng caravan ang ilang mga taga Cavite sa kahabaan ng Quezon Avenue. Pumunta rin sila sa Camp Crame para salubungin ang iba ring grupong magsasagawa ng rally. Nakapwesto naman sa loob ng Our Lady of EDSA Chapel sa EDSA Shrine ang ilang miyembro ng Yellow Army o mga taga-suporta ni Pangulong Aquino. Giit nila, hindi magtatagumpay ang mga panawagang magbitiw ang Pangulo. Sa kabila ng mga protesta, patuloy ang wreath-laying ceremony sa EDSA People Power Monument na pinangunahan ni Pangulong Aquino. Kabilang sa mga kapansin-pansin na hindi dumalo sa pagdiriwang ay si dating Pangulong Fidel Ramos na isa sa mga kilalang nakibahagi sa Bloodless Revolution na nagluklok sa pwesto kay dating Pangulong Cory Aquino. Bago nito, nagkaroon muna ng Unity Walk ang P N P at A F P mula sa kanilang kampo papuntang People Power Monument. Mula roon, dumiretso ang Pangulo sa EDSA Shrine para dumalo sa misang pinangunahan ni Manila Archbishop Luis Antonio Cardinal Tagle. Bukod sa Pangulo, dumalo rin sa misa ang mga kapatid ng Pangulo, mga miyembro ng gabinete at iba pang national at local officials, maging ang mga opisyal mula sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police. Bago ang huling basbas ni Cardinal Tagle, nagbigay ng maikling mensahe ang Pangulo.
Ang kaguluhan sa Mindanao ay nagdudulot ng kaguluhan sa ating lahat. Kaya naman obligasyon ng bawat isa na itaguyod ang kapayapaan sa Mindanao. Sana magarantiya ko po sa inyong walang magsasamantala sa insidenteng ito. Sinisikap po nating manatili ang kaayusan. Ngunit alam din nating habang palapit tayo ng palapit sa katuparan ng ating mithiin, lalong magiging desperado ang mga kontra dito. Ang inihiling na lang siguro sa atin, tayo mga natuto na sa aral ng EDSA, dapat maging masigasig upang buuin ang balangkas nitong pagkakamit ng kapayapaan.
Sinara naman ang ilang kalsada upang magbigay daan sa mga aktibidad. Jennifer Solis, Nagbabalita, Pilipinas.